Hello guys! Magandang araw! Eto, i-ready ko na yung aking mga sisiw. Malalaki na sila guys. O, tingnan. Bali, ang nangyayari ngayon, pag umaga na, inililipat ko na sila sa ilalim ng mangga. Para hindi sila maiinip. Ito na lang yung tatlo kong survivors. Ayan sila. Medyo ano lang, medyo yung kanilang mga balahibo, kalat-kalat kasi lumalaki na sila. Tapos naman, syempre yung space ng kanilang balat, minsan wala ng mga balahibo kaya ganyan. O, para silang, para silang kulang-kulang ng buhok. Pero, that's normal kasi malaki na nga sila, lumalaki na sila sa tulong ng Progeny. Ngayon, ang nangyayari, pag umaga at hindi naman maulan, hindi maulan masyado, ililipat ko na sila doon sa ilalim ng mangga. Pero nilalagyan ko pa rin sila ng tarpaulin or tabing sa taas kasi yung mga ibon, baka umipot, malalagyan yung pagkain tsaka inumin. Kawawa naman sila, di ba? So, lipat ko lang to. Doon lang banda. Pasaway. Kulop ko lang kasi baka humangin. So guys, yun ang aking paunang update sa aking mga white kelso. So ngayon naman, bibisitahin natin sila Macho Gwapito. Kumustahin natin yung kanilang pangingitlog, kung kumusta sila or kung ano man ang kanilang update. Let's go! Kumakain silang ganyan. Tapos naghahabulan lang sila ni Macho Gwapito. Walang nangyayari. Pagkatapos, tingnan natin yung kanilang pugad. Sinilip ko kani-kanina lang, yung kanilang pugad, ganyan na yung kanyang mga dayami, oh. Ganito na. Ganito na yung mga dayami. Ngayon, tinanggal ko na, pinagpag ko na. Tapos, para kasi papalitan ko na siya ng ano, papalitan ko na ng babae. So, ito na yung kanyang pugad. Ready na. Tatanggalin ko na si Miss You dyan. Ayan. Kasi, ang tagal na guys, di ba? Um, parang isang buwan na silang magkasama ni Macho Gwapito. Para, tapos wala pa rin nangyayari. So, ngayon, kukunin ko si White Lady. Tapos, ipapalit ko dito. Tapos, tingnan natin kung ano itsura ng cobra na puti. Sana makaproduce tayo ng ganun. Bumaba na yung ating naglilimlim. Kailangan ng pakainin agad to. Mm-mm-mm-mm. Ini na, ini na. Ah.
Tamang-tama, pagkababa niya, nandito tayo kasi naghahanap yung pagkain. Ngayon, ang nangyayari, na-observe ko siya, pag bumaba siya, tapos walang pagkain, gagawin niya, kahit gutom siya, babalik siya sa pugad. Kawawa naman. So, mabuti na lang nandito na tayo. Kasi nung nakaraan, saktong pagdating ko dito, magpapakain ako sa kanya. Wala kasi sa oras yung kain niya, yung baba niya eh. Ang nangyari, pagkababa niya, siguro matagal na siyang naghanap ng pagkain. Pagdating ko, umakyat na siya sa kanyang pugad. Ngayon, hindi na siya bumaba kahit nilagyan ko na ng pagkain. Ngayon, silipin natin yung kanyang itlog kung kumusta. Kumustahin natin. Kain ka lang dyan ha. Hindi ko kukunin yung itlog mo. Sige. You just eat well. Ilan ba to? one, two, three, four, five, six, seven. So, sampu. Totoo talaga na yung kanyang nagiging itlog kung hindi nine, eleven. So, nasa middle siya, sampu. Which is good. Sana mapisa sila lahat. Yun naman guys, yung ating papakainin, si White Lady. Ayun si White Lady. Dito ko na siya papakainin kasi kumakain na rin doon si Miss U. Papakain ko na siya dito. Ang bait nito guys. So, sobrang bait niya. Akala niya yung kamay ko lalaki. Tingnan niyo. Paano ko nasabi ha? Tingnan niyo. Tabi ka, tabi ka, tabi. Ayan nyo guys ha. Ayan o, umuupo siya. Sige, sige. Kain ka na, hindi kita iabalahin. O diba guys, ibig sabihin, ready na siya magkaroon ng partner. So ngayon, si Miss U, kukunin ko siya. Tapos ipapalit ko si White Lady. Pagkatapos nun, tingnan natin kung ano magiging itsura ng mga magiging anak niya. Antayin ko lang siya matapos para malipat na. Okay? Tara na siguro. Sakto na na tapos na siya kumain pagkabalik natin kasi kukunin ko na ngayon si Miss U para ilipat dito. So, tara na. Tingnan nyo yung kanilang pagkain, hindi nila naubos. Malamang, ang nangyari nito, si Macho Gwapito, busog na, yung babae, hindi na naman kumain. Takpan lang natin. Kunin ko na si Miss U, tapos lalagyan ko ng dayami, yung kanyang pugad. Okay. Dayami muna ngayon <laughs> kasi bumaba siya. Malanggam eh. Kabango ng dayami. Babaw silang ano, tea. Amoy silang tsaa. Saktong, saktong lalagyan ko lang tapos bahala na sila mag-ayos. Bango. Pwede na yan. Okay na to. Okay na to. Ngayon, hahabulin ko na si Miss U. Tapos itong pugad, mamaya lalagyan ko ng dummy egg. May mga dummy egg tayo na nasa bahay. Lalagyan ko yan. Takap ko na muna pa.
Tulungan niyo ako mag ano, manghuli ng manok. Excuse me, Judging. Excuse me, Amboy. Iniisip ko dahil dahil hindi siya kumakain ng maigi, mapayat siya, hindi pala. Siguro, mabilis lang siyang kumain kasi ganun pa rin yung katawan niya eh. Oo na, sige na, huwag ka lang maingay, ililipat na kita dun sa kabila. Let's go! Kunin na natin si White Lady. Diba? Makakagulat to sa mga boys dito kasi mag maganda siya eh. Bali guys, dito yung kanyang lugar. Pahinga muna siya, pahinga. Okay. Oy, sorry. Okay. Tapos, ngayon, lalagyan ko siya ng kanyang inuman tsaka yung pagkain mamaya na. Tapos naman, babalikan na natin si White Lady kasi yun naman ang dadalhin ko papunta sa kabila. Chik, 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 chik. Okay, pumasok ako. Tapos, ganda yung katawan niya guys ha. Ganda yung katawan niya. Maganda rin yung timbang niya. Ganda yung bigat niya. Ganda yung hugis niya oh. O, diba? Ngayon, papartner natin sa likod kay Macho Gwapito. Tapos, itong pagkain niya, bibigay ko na ito kay Miss U. Yan. Tara. Okay. At eto na yung lugar ni Macho Gwapito. Macho Gwapito! Meron kang kasama dito. Si White Lady. Guys, pumalpak man ako sa aking unang pinartner kay Macho Gwapito. Sana maganda yung maging produce nila ngayon ni White Lady. Yun ang aking pinag-hope na sana magka- magkaroon ako ng kulay puti na cobra. Ano kayang itsura nun? O, di ba? So guys, yun si White Lady at saka si Macho Gwapito at ako si Aling Mimay. Bye-bye!